Oh my God! That is legal.
Yeah.
Ginulat ni Unkabogable Star Vice Ganda ang madlang people sa kanyang pagpasok ngayong araw sa It's Showtime August 16, 2023. Matatandaan na isang linggo rin nawala si Vice Ganda dahil nagbakasyon ito sa Boracay kasama ang kanyang malalapit na kaibigan. Samantala, sa pagbabalik nga ng komedyante sa It's Showtime ay agad nitong ginawa ang inaabangan madalas sa kanya ng madlang people na magparinig. Isa kasi sa tinuturong dahilan kung bakit napapadalas ang pag-absent ng komedyante ay dahil sa nangyaring issue sa It's Showtime sa pagitan ng MTRCB. Hindi naman bago ito kay Vice Ganda, ngunit nadamay nga ang kanyang asawa na si Ion Perez. Isa pa ay merong sikat na personalidad na direktang tumitira sa kanila. Kaya naman naiintindihan ng madlang people kung bakit napapadalas ang bakasyon ni Vice Ganda. Samantala, sa segment ng Rampanalo kung saan ay bubuksan na ang kahon ni Ion Perez ay tila humirit muli si Vice Ganda sa ahensya ng MTRCB. Napansin nga ni Vice Ganda na pangisi-ngisi ang mukha ni Ion Perez, ngunit hindi nakikita ang mga mata nito dahil sa salamin na suot ni Ion. Dahil dito ay ipinatanggal dahan-dahan ni Vice Ganda ang shades ni Ion Perez. Sa pagkakataon na iyon ay malagkit na tingin ng ginawa ni Ion Perez kay Vice Ganda, dahilan para mag-react ang komedyante. "My God, that is legal." Ito nga ang naging tugon ni Vice Ganda sa ginawa ni Ion Perez habang nakatingin sa kamera na para bang may pinapatamaan. Samantala, nagtawanan naman ang lahat ng It's Showtime host sa naging eksena na ito ng Vice Ion. Sa kabilang banda, agad naman na naintindihan ng madlang people ang sinasabihan ni Vice Ganda na legal ang ginawa ni Ion Perez. At ito nga ay ang MTRCB. Dahil kung matatandaan ay ang paglalambingan nilang mag-asawa ang pinuna ng MTRCB. Dahil para sa nasabing ahensya ay masama o mali ito sa mga bata. Gayunpaman ay masaya ang madlang people sa pagbabalik ni Vice Ganda, lalo na ang Vice Ion fans dahil muli nilang nasilayan ang pagmamahalan ng mag-asawa sa national television.